Alam mo ba ang pinakanaunang masjid sa Pilipinas? Ang alam mo ba ay dumating sa Pilipinas ang Islam noong kapanahunan ng mga Espanyol? Mali ka po dyan, kapatid. Dahil ang Islam sa Pilipinas ay mas nauna pa kay Magellan. Doon sa Simunul, Tawi-Tawi, may pinakalumang masjid doon na may sikreto. At yun ang Sheikh Karimul Makhdum Mosque. Yan po ang pinakamatandang masjid sa loob ng Pilipinas. Noong panahon ng 1380, isang Arab missionary ang dumating sa Mindanao. At siya po si Sheikh Karimul Makhdum. Hindi siya conquistador o mananakop o masamang loob. Nagpapalaganap siya ng Islam. Hindi lang po ito kwento, mga kapatid. Hanggang ngayong panahon ay nakatayo pa rin ang kanyang mga poste. Ang mga poste na ito ay magmula pa noong unang panahon na ito ay ipatayo. Oo, humigit 600 taon ang edad ng mga poste na iyon. Kung baga ay buhay na buhay pa rin ang mga alaala ng masjid na iyon. Bakit daw importante ang kasaysayan na ito? Dahil ito ang kauna-unahang panahon kung saan lumaganap ang ating relihiyong Islam. Hindi sa Manila, hindi sa Luzon, kundi sa Mindanao. Kung ikaw ay Muslim o hindi, ay kasama ka sa kwento na ito. Sapagkat ang history ng masjid na ito ay yun ang history ng Pilipinas. Alamin, pahalagahan at ibahagi.